Gabi mga kapares, ayan, nakaubos na po ako ng aking paninda. Ang problema lang po ay akala ko ay naka-play yung aking video, hindi po pala. So huli na lang makita ko. Ay wala na po akong magagawa. Ah, bali nakaubos naman po ako ng aking mga paninda. As in, ubos po lahat ngayong araw ng Sabado, petsa dos ng September. Ayan mga kapares, papakita ko po sa inyo yung mga lagayan ko na talagang nakaubos po ako. Ang problema, hindi lang yung nakita kung paano sila kumain at kung paano sila pumila dito kanina. Ayan, oh. Napakahirap talaga nang wala nagbibideo kasi hindi nakikita yung mga kumakain. So ganun pa man, ah, tuloy lang tayo. Tuloy lang sa pagbablog. Ayan. Ah, ito nga po pala ang aking cart. Ayan, kung makikita nyo yung cart. Ayan. Yan po ang cart ko. Yan, yan po ang kabuuan ng cart ko. Yan, kung makikita ninyo yan. Yan po ang aking cart. Yan po ang ginagamit ko sa pang-araw-araw ng aking hanap buhay. Yan. Ayan, nakaubos na po uli ako. Ah, malaking bagay po talaga pag hindi naulan kasi nakakaubos po ako ng aking paninda. Ayan. Bali, wala na po akong gagawin at ako po ay nakapaglinis na. Bali, uwi na po na ako ng aking bahay. Magpapagasolina lang. Diretso na ako papuntang bahay. Uh, shout out po pala kay Sir Dogs na gumawa ng aking channel. Maraming maraming salamat po. At kay Nanay Mupan na ayan, pinopromote po yung aking channel. Maraming maraming salamat po. Uh, kay Ate Lisel na ayan, yung kakulitan ko lang, kakulitan lang hanggang dun lang po. Yun lang. Pasensya na rin po kung pumapasok sa inyong live, medyo makulit. Ayan, pasensya na po kayo. Planet Sword, ah, pasensya na po. Hanggang doon lang naman po ako, makulit lang po ako. Yun lang po yun. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Ah, salamat po pala sa mga nag-subscribe sa akin. Ah, hindi ko na po kayo maiisa-isa dahil ah, marami na rin naman po kayo. At sana sa mga hindi pa nagsusubscribe, ah, please subscribe naman po kayo sa akin para makita nyo ang mga i-upload kong video. Pasensya na lang po sa upload ko ngayon kasi dapat nakita nyo lahat talaga yung kumakain kung gaano karami. Ayan, naubos na lahat ng paninda ko. <laughs> Hindi naman pala naka-play yung aking video. Uh, pasensya na po at uh, napakahirap naman po talaga ng aking uh, ginagawa. Ako yung nagsasandok. Ayan, ako ang lahat ng gumagawa niyan. So, hindi ko na nakita na hindi pala naka-play. Pero kung kahit makita ko, hindi ko na rin magagawa sa sobrang dami. Ah, bali bukas na lang po uli. Bukas na lang po ako gagawa ng uh, Panibagong video dito sa aking cart. Ganun pa man, ang mahalaga ay nakaubos po ako at uh, maraming maraming salamat sa Panginoon kasi ginabayan po niya ako na laging maubos ang aking paninda. At sana po sa mga susunod na araw ay ganun pa rin. Ayan, hanggang dito na lang po. Na, at ako po ay uuwi na sa aking bahay. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.